Hello guys, how is everyone doing? I hope you are all doing good and welcome to my YouTube channel. Once again, if you are new to this channel, please welcome, and of course to our new subscribers, returning subscribers, hello, shout out to all of you. Thank you so much for your love and support, and I really appreciate it. Yeah, so for today's video, i-share ko na naman ito, panglimang free sample ko from the seller. Yeah, and syempre ito naman ay kakaibang experience din ulit at nakakatuwa din at nakakaroon din ako ng free sample na ganito. At alam ko sa ating lahat na nagvo-vlog or mahilig mag-selfie, kailangan kailangan nyo ito guys. Yan, lalong-lalo na yung mga gumagamit ng back camera. Minsan nahirapan tayong gumamit ng back camera. Kaya ito magandang recommended para sa inyo guys. Yan, yung mga mahilig mag-selfie uh, dyan. Ayan, kung uh, gusto nyo malaman, ayan, samahan nyo ulit ako dito sa akin at isi-share ko sa inyo. Pero bago tayo magsimula, ayan, kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel na to, ayan, feel free to click that subscribe button down below at huwag din kalimutan pindutin ang bell button para naman manotify kayo every time na mag-upload ako ng bagong videos. Ayan, so maraming salamat. Okay, so let's get started. So let's go. So ito na nga guys, isi-share ko sa inyo itong uh, panglimang free sample ko from the seller as a, as, as a small TikTok affiliate lang naman. Ayan. So syempre, gusto ko lang naman i-share sa inyo kung ano yung mga na-experience ko as a small TikTok affiliate. Ayan. So ito na nga yung aking free sample, di ba? Ang cute-cute. So ito ay tawag dito ay Phone Mirror Selfie Reflector. So ang cute ng lalagyan, di ba? Ang haba ng pangalan, pero ang cute ng items, <laughs> di ba? So ito siya, di ba? Ang ganda nga ng box niya, di ba? Ang ganda, secured na secured yung uh, yung laman. Yan, di ba? Parang small luggage lang ba? Yan, gustong-gusto ko din. Ayan, so ang ganda nga, di ba? Di ba ang cute? Ayan, so buksan nga natin kung ano itong laman nito. Ayan, so let's open it. Okay, ayan. So, charan! Uy, puro itim. Oh, ayan, so ito na nga siya. Ito yung tinatawag na Phone Mirror Selfie Reflector. Ayan. Hmm, di ba? Ayan, ang cute. Yeah, kulay black ang pinili ko. Ayan, of course, meron din siyang white cloth or wiping cloth. Ayan, so di ba ang cute? Ayan, so actually my choices ito, it's either black or white. So napakagandang item, di ba? Very uh, handy. So pwede mo siyang uh, dalhin-dalhin sa labas. Ayan, lalo na pag nag, nagsa-selfie ka sa labas o mahilig ka mag-selfie indoor or outdoor, Maganda itong dalhin. Di ba maliit lang siya? At, at saka ito, maganda to. Magandang i-install. Madali lang siyang i-install sa ating phone. Ayan. Di ba may clip lang siya. So, madali mo lang siyang i-install sa iyong phone. At ito ay pwede sa iba't ibang phone. Ayan. Pwede sa iPhone, Android, or kahit anong smartphone, pwede ito. O, di ba? Saan ka pa? Di ba? Ang cute. Diba? Tapos ito naman yung wiping cloth niya. Siyempre, alam nyo naman na kung medyo nadumihan, o, punas-punasan na natin. Ayan. So, ito yung purpose ng wiping cloth. Ayan. So, hindi lang sa pamunas ng lamesa ang may wiping cloth. <laughs> Ayan. So, ito ang kagandahan dito. Ang ganda, ang linaw, ang linaw nga ng kanya ng mirror niya, di ba? So, ganito siya. Ayan. Okay, testing natin mamaya. Try natin nga sa phone kung maganda nga talaga, kung compatible ba sa lahat ng phone. Ayan, pero wala akong iPhone dito, Android lang. So, try natin mamaya sa Android smartphone. Ayan, swak sa vlogging talaga ito. Ayan, so ma-, yung mga mahilig mag-selfie, mag-vlogging sa labas, pwedeng gamitin ito. Tsaka maliit lang siya, very handy. Ayan, pwede mo siyang bitbitin. Ayan, pwede lang ilagay sa pocket, okay na yan, di ba? Ang ganda, ang ganda pa ng lalagyan, eh, di ba? Ganda nito. Madali siyang i-install. Yan, di ba? Yan. So, ganyan siya, di ba? Saan ka naman ulit makakuha ng free ng ganito, di ba? Yan. So, ganito siya. Okay. So, ngayon, try naman natin sa phone kung, uh, compatible ba sa smartphone, kagaya ng Android. Try natin dito sa Android phone natin. Yan. So, may option siya. It's either pwede mo siyang ilagay dito. Ganyan. Hmm. Pwede, di ba, nandito yung pan, yung camera. Yan. So, nandito naman yung selfie. Yan, ganyan siya. Tapos, pwede naman dito sa side, kung ayaw mo na sa taas, pwedeng ganyan naman. Di ba? Madali lang, saka very compatible clip lang siya. Hindi naman siya malaglag. Ayan. Stable naman siya. Hindi siya gumagalaw. Very stable. Di ba ang ganda? Hmm. Saan ka pa? Okay, ganito siya. Ayan, so kumbaga selfie tayo. Ayan, kumbaga mag-selfie. Okay, testing natin. Okay, wait. Asan na yung camera natin? Phone. Okay, natakpan. Ayan. Okay, saglit lang. Hmm. Testing natin kung maganda. Settings. Oops. Oh, oh, watermark, selfies, previewed grid lines. Okay, saglit lang, testing natin.
Ayan, so testing. Diba, tignan nyo. Ay, saan ba nakakuha ng camera? <laughs> Yan, tapos testing natin ang back camera. Ayan, diba? At least kuhang-kuha. <laughs> Hello! Ayan, so diba, ayan, ang ganda ng pagkakuha niya pag uh, ginagamit talaga ito. Perfect talaga ito pag nagba-vlogging. Kasi ang requested naman kasi maganda daw ang back camera phone natin. Kaya ayan nga, ang ganda nga naman, diba? Ayan, oh. Mm. <laughs> Ayan, see? Diba? Ayan. Diba ang ganda? Diba? Kagaya nito. Ayan, ganyan. Pwede mo i-selfie ng ganyan. Hmm. Ganyan. Diba kung gusto makakuha ng mga iba't ibang an anggulo. Hmm. Diba? Ang ganda. Yan. Yan. Oh. Diba ang ganda siya? Diba maganda? Ayan. So ito yung tinatawag na phone mirror selfie reflector. Diba ang ganda? Very compatible. Try naman natin dito sa baba. Diba na-try natin sa taas? Try naman natin dito. Yan. Kagaya na. Oops. Asan na yung camera? Camera natin. Okay. Kagaya niyan. Oh, sa baba. Eh, saan ba ako nakatingin? Okay. Eh? Ay, mali pala ako. Ako pala manal dito. <laughs> Ganyan. Ayan. So, ayan. So, ah, di ba? Nakikita mo yung sarili mo nasa gitna. Click natin. Hmm. Di ba? Ayan, di ba? Maganda siya. Very compatible at saka one naman siya. Stable naman siya. Hindi siya malalaglag talaga. Naka-clip siya. Di ba? Kahit saan mo ilagay, pwede. Hmm. Di ba? Ganyan. Hmm. Ayan. So, maganda siya. Gusto ko rin siya. Kaya nagustuhan ko siya. Kaya, oh, sorry. Kaya nagustuhan ko siya kasi very compatible. Tapos pwede mo i-clip. Kasi minsan kasi ang phone natin, mas required nila kasi at saka may mas uh, H D kasi yung front, uh, back camera natin. Kaya mas maganda rin kasi gumamit ng back, back camera natin. Kaya kagaya ng phone na ginagamit ko, mas maganda talaga pag back camera. Kasi pag front camera kasi minsan may tendency na blurry. Blurred siya pag i-upload mo na sa TikTok or sa YouTube, medyo blurry siya. Hindi kagaya pag kumpara mo sa back camera. Yan, agree with me, agree with me guys. Totoo ba yun, di ba? Mas maganda talaga yung back camera. Kaya ito, mas magandang gamitin ito, lalong-lalo na pag uh, gusto mong makuha yung sarili mo, mahilig ka mag-selfie, tapos hindi mo kitang-kita yung, hindi mo nakikita yung sarili mo kung nasa tama ba or nasa gitna ka ba, ganun. Di ba karamihan naman pag hindi ka, pag kumukuha ka ng selfie, kagaya try natin, kuha tayo ng self, ng selfie na kagaya nito na walang, uh, walang kwan.
Yan, mag-selfie tayo. Di ba ganyan? Di ba hindi mo na, hindi, hindi ko nakikita kung saan ba ako or saan ako nakagitna. Ayan. Nakikita, ayan, ganyan. Di ba? Nakikita. So hindi mo talaga kita kung nasa gitna ka ba or ganyan. Ayan. Yan. Tama ba ang, ang position ko? Maganda ba yung background ko? Kitang-kita ba yung side or uh, nasa center ba ako? Ganon. Ayan. So, yan ang pinagkaiba. Medyo na, mahirap nga naman talaga pag wala kang phone mirror selfie reflector. So, malaking tulong din pala itong pa natin, phone mirror selfie reflector. Tsaka ang, ang gusto ko dito, mailalagyan siya. So, hindi mo siya basta-bastang mailalagay kung saan-saan. At least meron siyang lalagyan. Tapos meron din siyang wiping cloth. Uh, yeah, just in case madumi siya, pwede mo siyang punasan, di ba? Yan. So, ang cute niya. Gustong-gusto ko ito. Yan. Gustong-gusto ko yung ganito. Yan. Ang ganda ng lalagyan, tsaka ang ganda ng kulay, di ba? Mm. Saan ka pa nakakuha ng free? Di ba? So, yan ang ating panglimang uh, free sample. At syempre, abangan nyo ulit yung aking pang-anim na free sample. Yan. So, yung pang-anim na free sample ko naman ay medyo kakaiba din yan compare dito. Yan. Pero ito naman, gustong-gusto ko kasi yung mag-request ng mga free sample kagaya nito, mga gadgets, kasi magagamit natin. Yan. So, kagaya ng ginagawa natin, nagba-vlog tayo, kailangan din natin ang mga ito. Kaya minsan, ito rin ang uh, mga, sometimes, ito yung mga nire-request ko, yung alam kong kailangan-kailangan ko at kaya kong sabihin sa inyo na oh, ito maganda. Siyempre, alam ko naman kayo din dyan na gustong-gusto niyo rin makaroon ng mga ganitong gadgets. At syempre, yung mga nagti-TikTok affiliate naman dyan na gustong makakuha ng free sample na kagaya nito, hindi rin sila makakuha, di ba? Hmm. Yan. So, ito ang aking experience, which is uh, grateful na naman ako at binigyan ako ng free sample ng seller, di ba? Ang bait nila, very grateful talaga ang seller na ito. Ayan. So, at dito naman, i-share ko naman itong yung uh, ginawa kong video. Yan. So, nandito yung video ko. Yan yung uh, nag-unboxing ako. Ayan, ito naman yung video ko nung nag-unboxing ayo ako nitong product na to. Ayan. Siyempre, natuwa naman ako at gusto ko rin naman ipakita sa seller na nako, na-receive ko yung product in a good condition, di ba? Tapos, gumawa din ako ng isang video ulit tungkol dito. Ayan. So, pero hindi ko pinakita yung mukha ko nung gumawa ako ng ito. Ay, meron, meron pala. Ayan.
Ayan, so yan ang ating free sample at uh, sana may idea din kayo at uh, siyempre kung nagustuhan nyo itong product na ito, siyempre i-check out nyo na rin kung gusto nyo kasi alam ko nakakatulong din naman ito sa atin, lalo na mga sa mga nagvo-vlog, yung mga nagvo mahilig mag-selfie at saka gustong mag-vlog sa labas na hindi nakikita ang sarili, ang gustong makuha yung uh, talagang uh, position ng iyong camera or yung mukha mo pag nag-selfie ka, perfect na perfect ito sa inyo guys. Ayan, so phone mirror selfie reflector, di ba? Ang ganda. Ayan, so recommended ko ito din sa inyo guys. Tsaka, yung ganda talaga, prove na prove mo talaga, makita mo talaga ang difference pag uh, wala kang uh, phone mirror selfie reflector. Yan, di ba? Ayan, so yan, kung gusto nyo, ilalagay ko din ang link dito sa aking video at kung gusto nyo man i-check out, go, check out nyo na, baka kayo magsisi pa kung hindi nyo na i-check out or kung wala pa kayo nito. Check out nyo na rin kasi may mura din naman yan. Kaya din naman ang budget natin ang mga ganitong uh, mga items na pan. Kahit maliit lang siya, hindi naman siya pricey. Ayan, so kaya ng budget, available. Ayan, so kung gusto nyo, check out nyo na habang meron pa, di ba? Malay nyo, sa susunod, tataas yung presyo nito. Ayan, so ito yung aking panglimang, uh, panglimang uh, free sample. Ayan, so that's it for today guys. So sana nag-enjoy kayo dito sa aking or nag-enjoy kayo dito sa pag-share ko ng aking uh, free sample at uh, syempre sana may nakuha kayong idea din dito sa aking uh, free sample. At syempre kung gusto niyo naman i-check out, check out nyo na rin. Ayan, ganyan. Ganyan ang buhay natin dito. Yan. So that's it for today guys. So I hope nag-enjoy kayo dito and we'll see you again on my next um, next free sample. Yeah. So hindi natatapos ang aking free sample pero yan. So walang katapusan ng free sample. Hopefully, yeah, hopefully uh, meron pa tayong mga free sample. Yan. At syempre gusto ko naman i-share din sa inyo guys. Diba ang ganda, ang ganda din, nakakatuwa din mag-share ng mga uh, blessings, ayan, di ba? I-share mo lang, yung mag-share ka ng idea, di ba? At least meron kayong idea din kung paano, ayan, so ganyan. Ano ba ang ano ba ang uh, buhay ng um, nagti-TikTok affiliate, yan. So ganyan. May kumikita, may hindi naman kumikita, pero kahit hindi naman kumikita, pero nakakakuha naman ng free sample, yan. So yan ang aking experience. Yan. So that's it for today guys. So thank you so much and God bless to all and see you again on my next free sample. Bye for now.